Mga alaga ko guys, ayan o. Naghihimay po ako ng isda, nakatingin. Kala sila pagkain niya, pero hindi nila alam. Lulutuin ko to. Ito yung natira naming pritong isda kagabi. Ito po guys, ayan po. Lulutuin ko to sa ginisang bawang sibuyas kamatis, tapos lagyan ko ng dahon sibuyas, tsaka itlog guys, ayan po. Himay-himayin ko lang po to para mamaya walang tinik. Tapos sabay igisa ko. Ayan, ayan naman yung alaga ko. Ganyan po siya guys, pero pag may pagkain, parang gustong gusto lagi kumain. Ayan po si Blackie. Kaya nga siguro ganyan siya kasi nga,
Hoy!
baby pa yung anak niya, dididehan siya, kaya para laging gutom.
Balot! Eh, Bernadette!
Ito pong ulam namin sa tanghalian guys.
Papa!
Tinatanggalan ko po lang siya ng tinik para po mamaya pag nilagyan po namin siya ng sabaw tsaka itlog halo, hindi po siya matinik, para diretso kain na lang. 5 piraso po natira, sayang din kasi. Kagabi kasi nag-ulam kami ng prito. Simpleng ulam na naman to, ulam ng mga nakaranas sa probinsya dati. Ginagawa po namin dati sa probinsya to guys eh. Pag may tira, nilagyan namin sabaw, itlog. Tapos minsan talbos ng kamote, malunggay. Tsaka ngayon, ihalo ko lang po itlog tsaka sibuyas daw. Masarap po itong lasa nito guys pag naluto. O ano pa naman yan, maalaga ko. Ay nako, para kayo nagugutom lagi. Mamaya pag naluto to, kakain tayo. Tanghalian natin to. Simpleng ulam lang to guys, pero masarap na try nyo magluto nito. Itlog tsaka sibuyas dahon. Ayan po yung alaga ko. Ito sa inyo. Ito mamaya yung buto. Ah, mamaya na, mamaya na. Urong muna kayo doon. Ay magluluto muna si Papa.